Nanawagan ang mga magulang ng aktres na si Heart Evangelista kay Senador Chiz Escudero na layuan na ang kanilang anak. Hindi raw sila nirerespeto ng senador. Nagbabalik si Nelson Canlas.
Mas kakampi niya pa ibang tao kaysa sa magulang. Di ba? It's always like, dapat always ang parent ang una. Di
Emosyonal ang mag-asawang Ongpauco. Nitong Sabado kasi nag-alsa balutan daw si Heart at hindi na nila alam kung saan ngayon tumutuloy. Bunsod daw ito ng pagtutol nilang mag-asawa sa nobyo ni Heart na si Senator Escudero. Natatakot daw sila para sa anak dahil may problema umano sa pag-inom ng alak ang senador na hindi rin daw sila pinakikitaan ng respeto.
Naku po! Yun lang, problema. Kaya pala itong si Chiz mga pre, ganyan, uh, <clears throat> wala po sa ayos yung desisyon, diba? Dahil di umano, ito po ay, uh, ano pala, lasenggo, no? Oo, at saka ito yung matindi mga pre, no? Sa, sa, kung ikaw ay meron kang liligawan, okay, meron kang liligawan at hindi ka gusto ng magulang, kailangan mo pa rin pakitaan yun ng respeto, yung mga magulang na yun. Tama po? Hmm. Pero ayon po sa mga magulang ni Heart Evangelista, ay hindi po sila nire-respeto nitong lasenggo, di umano ha, lasenggo po itong si Chiz. Hindi raw po sila nire-respeto ni Chiz Escudero. Siyempre bilang isang nanay, tatay, o ano yung makakabuti para sa anak? Yung anak dapat mapunta dun sa taong matino, hindi po yung mga lasenggo lang. Diba? Lalo na't eto pa, senador ka pa. Tapos ganyan ka mag-desisyon. Wala kang respeto, di umano, diba? Ibang klase mga pre, no? Mm, ganyan pala yung uh, isang senador natin dyan, na si Chiz Escudero. Talagang, uh, ito ay matagal na tong video na to, no? Pero gusto ko lang ipakita sa inyo kung, uh, kasi sabi ng mga magulang ni Heart Evangelista, eh, hindi daw po sila nire-respeto. So, anong tawag doon? Bastos ka. Diba? Bastos ka. Yun yung katotohanan dyan. Diba? Kasi, kung matino ka ba naman, gagawin mo ba yun? Diba? Siyempre hindi. Hindi mo gagawin na uh, mambastos. Re-respet-, re-respetuhin mo pa rin yung nanay. Diba? Tapos ngayon, ito, ito mga pre, ha? Oh. Hindi lang ito usapang politika. Ito naman patungkol naman ito kay Speaker Martin Romualdez sa mga ratings nila mga pre, ha? At uh, syempre, no? Kay Chiz Escudero. Oh.
Paano nga naman magkakaroon ng mataas na rate, uh, ratings yung isang lasenggo? Di umano. Ha? Paano magkakaroon? Ito po. Hindi lang ito usapang politika. This is about leadership na may substance at style. Ayan ha. Oh. One, on one side, we have Speaker Martin Romualdez. Mataas ang ratings, may respeto sa co-equal branches at may solid legislative output. On the other, Senate President Chiz Escudero, mababa ang ratings, walang uh, uh, parliamentary courtesy at uh, naguguluhan. Naguguluhan pa sa simpleng mga uh, sa simpleng salitang uh, forthwith. Dapat agad-agad, 'di ba? Eh baliktad po kay Chiz. Forthwith, siguro pag lasing ka, ang maiisip mo pag sinabing forthwith, papatagalin. Mahirap talaga magdesisyon. Tandaan niyo po ha, kapag kayo may kainuman at hihingin niyo yung opinion ng inyong kainuman, lalo lasing na, no? Mabagal po magdesisyon yan. At minsan yung mga uh, gusto mong sabihin sa kanya, hindi niya maiintindihan. Dahil nga, bangag po sa alak, di ba? Oh, kumbaga sa fashion, Romualdez is a tailored suit, classy, well-fitted, and ready for business. Si Chiz, kulubot na pulo na hindi pa planchado. Eh, syempre, alam niyo naman yung mga lasing. Oh, estudyante ka. Or, uh, oh, pagpalagay natin, estudyante ka. Naglasing ka kagabi. Gigising ka na lang, hindi ka pa maliligo. Anong gagawin mo? Kukunin mo yung mga kulubot mong uh, uniform, susuotin mo. Wala nang plancha-plancha yan. Kasi late ka nang gumising, hangover pa, then pasok sa school. Ayun, may alak pa yung bunganga. Pero si Speaker Martin Romualdez, dahil uh, syempre, professional, matalino, hindi po naglalasing. Nag-study po siya. Diba? Para kinabukasan sa kanilang klase, meron siyang maibubuga. Maagang gumising, naliligo, planchado yung uniform. Ganun po ang kaibahan ni Speaker Martin Romualdez dito kay Chiz Escudero. Diba? Ah, tuloy natin.
Dumating siya doon, pinaking na gusto niya makilala yung magulang ni Heart. Dumating siya doon for the very first time. Nakasalampak siya doon. Amoy na amoy yung alak.
Agoy!
Hindi porkit senador ka, ganyan na yung asta mo. Diba? Pangit yun. Respetuhin mo pa rin yung nanay, pamilya ng babae. Diba? Hindi yung magbibida-bida ka doon. Hmm.
At parang nakaka, ano, nakakatakot, nakakabastos.
Ang tao, pag bastos ng magulang, eh lalo na yung anak ko, balang araw, kawawa naman yan, baka kung anong mangyari doon. Hindi, hindi ako nagagandahan sa ugali niya. Yung mga katulong, nagsumbong sa akin, nung dumating ako, yung anak ko, si binubulyawan doon sa taas, sinisigawan, lasing. At yung bata <clears throat> naman, siguro, duwag naman yung ano ko eh, anak ko na yun, umiiyak lang nandoon. Nakita mo kung gaano pagkatao niya, respeto ba yun? Nandun pa siya sa lugar namin.
Nag-aapila kami kay Mister Escudero. Kung maari lang, iwanan muna niya ang anak namin para medyo magpalamig ng konti.
Hmm. Oh, yun yung request ng magulang. Ang tanong, nakinig ba si Chiz? Diba? Nakinig ba? Hindi po. Kasi kung nakinig po si Chiz, hindi na po abot sa ganyan eh. Diba? Hindi na po abot, hindi na po abot sa ganyan. Nung naglayas pa lang si Heart Evangelista, siguro na in love. Normal naman yung sa tao, may in love ka, diba? Ewan ko lang, sa isang uh, lasenggo ba? Na in love ka. Normal yun na ipaglalaban mo yung minamahal mo. Pero ikaw bilang isang lalaki, wag mong samantalahin, wag mong samantalahin yung kahinaan ng babae. Makipag-communicate ka pa rin sana sa magulang. Uh, pasensya na po, ito po kami ngayon, ganyan, ganyan, ganyan. Dapat ganun, di ba? Hindi yung para kang yung magulang, nagpakahirap mag-alaga sa anak, and then ikaw lang yung isang lasenggo lang yung dadali. Mariusip.
Naniniwala silang malaki ang pag-uudyok umano ng nobyo ni Heart sa awayan ng pamilya nila ngayon. Ayon sa mag-asawang Ongpauco, hindi ito ang unang
Yung si Heart nagmana sa nanay, yung mukha. Diba? Sa tatay naman, medyo wala. Ewan ko, wala yatang nakuha. Kaya ang ganda ni, ang ganda nga ni Heart, di ba?
pagkakataon nagkaalitan sila ng bunso dahil sa pag-ibig. Pero ngayon lang daw umabot ng ganito katindi ang awayan.
Eto sinabi niya sa akin. Sabi niya sa akin, Dad, sabi niya, sana naman kung magkamali ako sa buhay ko ngayon, di ba? Magkamali ako ng pagpili. Sabi niya, huwag niyo naman ako itakwil.
Ah, so alam na ni Heart na posibleng pagkakamali yung pinili niya. Kung, kasi nagpaalam na eh, kung magkamali ako ng pinili, wag niyo naman akong itakwil. Diba? Kasi kahit, kahit mali talaga, basta mahal mo, papalagan mo eh. Ganun talaga yung pag-ibig, mga pre. Kaya nga lang, uh, normal lang naman na mag, mag, maglasing ka, okay lang yan. Ako nga, naglalasing ako eh. Pero, senador ka.
Diba? Tsaka bigyan mo ng respeto yung magulang. Yun lang yun. Kaya kung ikukumpara ka kay uh, House Speaker Martin Romualdez, Chiz Escudero, napakalayo. Wala kang panama dun. Si Speaker Martin Romualdez, panay trabaho yung ginagawa niyan. Puro trabaho, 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 trabaho para sa bansa. Di ba? Pero ikaw, forthwith, kabaliktaran, no? Mabagal. So, dyan pa lang po natin malalaman mga pre na ginagago po tayo nitong uh, Chiz Escudero na to. Ginagago po tayo nito mga pre. Mga Pilipino, ginagago tayo. Tapos magsisingit pa ng budget. Budget inser- uh, insertion, di ba? Oh, billion-billion, sus Mariusip. Pork pa! Pag sinabi kasi pork, eh, pili lang yung gustong ma, yung mabibigyan yan. Malamang sa, malamang sa malamang mga D D S uh, senators, di ba? Yung magbibin, uh, magbibenepisyo ng ano na yan, ng budget na yan.
The guarantee na you will always be there.
Of course, magulang ako eh, di ba? I, I, I always love her.
Nelson Canlas, G M A News.
So, yun mga pre, no? Ah, hindi naman po galing sa akin yung balitang ito, galing po ito sa mga magulang ni Heart Evangelista na uh, confirm, no? Ayon sa balitang ito na ating binibigyan ng reaksyon na itong si Chiz Escudero, eh, lasenggo po talaga. Diba? Lasenggo. Kung pagbabasihan natin ang balitang ito. Okay. So, tama po ba sa isang senador na magkaroon tayo ng isang senador na lasenggo? Kaya pala, wala sa ayos yung kanyang mga desisyon. No? Balubaluktot, balibaliktad mga pre. Diba? <laughs> So, yun lang naman yung aking reaction dito mga pre. Maraming salamat sa mga uh, sumama, nag-subscribe sa ating YouTube channel. Nako, maraming maraming salamat po sa inyo. Huwag po natin kakalimutan yung ginawa ni Chiz Escuderong kapalpakan ngayon twenty twenty-five. Huwag po natin kakalimutan yan. Kahit noong twenty twenty-four pa, may mga kapalpakan na yan. Kaya pala, dahil di umano'y lasenggo ang uh, senador na ito. Ayan na mga pre, uh, meron po tayong uh, TikTok dyan, may Facebook page po tayo. Sana po inyong suportahan yung ating mga social media accounts mga pre. Maraming maraming salamat po ha, sa mga sumuporta sa ating uh, Facebook, TikTok. Siyempre sa mga nag-subscribe po sa ating YouTube channel. Maraming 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 salamat po sa inyo lahat. And syempre mga pre, no? Oo, sa mga ano dyan, magsasubscribe pa, huwag nyo nang patagalin. I-subscribe nyo na yan. Kita-kits po sa susunod na video. Ingat-ingat po.